Mayang ano mga kapatid, liway abasi para sa News 5, Bisaya. Unang adlaw pa lang sa pwesto, naglatag na og bagong pamalaod si Ombudsman Boying Remulia, kalawot sa Salen Access. Sa sunod semana, si magpagawas siya og may mga mukubrir sa Salen sa tanang government officials. Apil na sila President Bongbong Marcos ug Vice President Sara Duterte. Matod pa ni Ombudsman Remulia, andam siyang ipagawas, bisan ng iyang kaugalingong Salen, and apan aduna sila redact o din i-apil ng mga probadong impormasyon tungod sa isyu sa seguridad. Matanduman nga gipugngan kani ni former ombudsman Samuel Martinez ang akses sa mga salin sa panahon ni former president Rodrigo Duterte og mao ang balihon karon ni Remulla. Gaanon sa niya nga ibalik ang lifestyle checks sa mga opisyal sa gobyerno nga gihunong sa panahon ni Martinez. Tugutan usab ang publiko nga musumite og impormasyon sa Office of the Ombudsman bahay na bahin sa mga opisyal nga angay investigahan. Ilalong e sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials, ginahangyo ang mga opisyal sa gobyerno nga mamuhi og simple. Sumala pa ni Rimulya sa Nobyembre ilang planong magpasaka og mga kaso sa Sandigan Bayan Batok sa mga nahilambigit sa maanumalya nga flood control project. Giingon sab nga gipahibalo siya ni former acting ombudsman Dante Vargas nga nagpadayo na ang preliminary investigation makikita usab si Rimulya sa Sandigan Bayan sa sunod semana aron hisgutan ang posibilidad sa paghimo og special division nga muatiman sa mga flood control cases aron mapaspas ang paglilitis. Kini sa mga atong update magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa bantang mga balita ug update. Ang Pintang Tanan.